Sa ating pong pangunahing balita, libo-libo mga miyembro po ng Iglesia ni Cristo ang dumagsa sa idinaos na National Rally for Peace sa Quirino Grandstand sa Maynila kahapon. Umaga pa lamang po'y halos puno na ang bahagi po ng Roxas Boulevard sa dami po ng mga miyembro ng I N C. Una nga pong sinabi po ng I N C Organ- Organizing Team na walang koneksyon sa kahit kaninong politiko ang naturang event. Hangad daw lamang nilang magkaisa ang mga lider ng bansa sa harap ng napakaraming isyong dapat nilang tugunan. Kaya po naman suportado raw po nila ang pagtutol ni Pangulong Marcos Junior sa anumang pong impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte. Sa kabuuan, tumagal po lamang ng dalawang oras ang mismong programa para sa sinasabing peace rally.
Nakiisa rin ang ilang kilalang politiko sa idinaos na peace rally ng Iglesia ni Cristo kahapon. Isa sa mga nagsalita ang miyembro nilang si Congressman Rodante Marcoleta na muling pinuna ang umano'y pamumulitika kay Vice President Sara Duterte. Dumalo rin sa rally si Senator Robinhood Padilla na suportadong panawagan mismo ng Pangulong Marcos Junior na hindi ito ang panahon para sa impeachment trial. Tahasan ding sinabi ni uh, Padilla na oras ng iakyat sa Senado ang impeachment complaint laban kay V P Sara at boboto daw siya kontra rito. Ganito rin ang sentimiento ni Senator Bato de la Rosa. Ang giit niya, hindi ito ang tamang panahon para sa anumang impeachment trial.
Hindi po naman nakadalo si Vice President Sara Duterte sa peace rally ng Iglesia ni Cristo kahapon. Pero siya nagpasalamat sa mga taga-iglesia sa pagpapakita raw ng pagkakaisa para daw makamit ng bansa ang kapayapaan. Nitong weekend ay bumiyahe po ang Vice Presidente patungo ng Japan para sa isang private trip. Doon niya kinumpirma na pinag-iisipan niyang tumakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Dati pong sinabi ni V P Sara na sa twenty twenty-six pa siya magdedesisyon kung siya ba'y tatakbo sa susunod na presidential elections o kaya'y hindi.
Naghain naman ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China kasunod pa rin niya ng patuloy na panghihimasok ng mga barko nito sa ating Exclusive Economic Zone o E E Z. Ayon po sa National Maritime Council, kasama sa iprinotesta ng Pilipinas ang panghihimasok ng monster ship ng China Coast Guard sa Scarborough Shoal noong January five at sa Zambales noong January ten. Ang giit ng Pilipinas, walang karapatan ng China na magpatrolya sa karagatang sakop ng E E Z ng Pinas. Sa ngayon, patuloy na binubuntutan ng Philippine Coast Guard ang monster ship na malapit pa rin sa Zambales. Ang tingin naman ng ilang maritime security expert, natatakot daw ang China sa patuloy na pagpalag ng Pilipinas. Kaya nagpapadala sila ng malalaking barko para manakot. Nakikita raw kasi ng China na hindi basta-basta umaatras ang Pinas at lumalakas pa ang pakikipag-alyansa nito sa ibang mga bansa.
Sumampa na po sa tatlumput Ang nahuli sa paglabag sa election gun ban sa mga inilatag pong checkpoint ng mga pulis. Ayon po sa P N P, dalawampu't anim na mga sibilyan, tatlong security guard, isang sundalo at isang opisyal ng Bangsamoro Ministry ang nahuli. Hindi po naman bababa sa walumpung armas ang nakumpiska. Magtatagal po ang mga checkpoint at gun ban hanggang June eleven.
Pare-pareho namang nangako ang Pilipinas, Japan at Amerika na paiigtingin pa ang kanilang kooperasyon sa gitna po yan ng pagiging agresibo ng China. Sa trilateral meeting kahapon, nakausap ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa telepono sina U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba. Nangakong tatlong bansa na mas magtutulungan pa sa larangan ng ekonomiya, teknolohiya at sa usapin ng maritime cooperation. Ito na ang ikalawang beses na nagpulong ang mga lider ng tatlong bansa matapos ang unang trilateral summit sa Washington D C noong nakaraang taon. Isa sa tinalakay kanina ang patuloy na aktibidad ng China sa South China Sea. Kaya nagkasundo ang tatlong leader na dapat ipagpatuloy ang trilateral agreement para mapanatili ang kaayusan sa Indo-Pacific region. Kumpiyansa naman si Biden ay itutuloy ni U S President-elect Donald Trump ang naturang kasunduan.